So, hi guys! Kuha tayo ng ah, guys. Kuha muna tayo ng pamputos sa atong tinapay. So, ganito. Anti ko na ron guys. Niya, di ko tampi ko. Yes, only one. For E J only ang busog-busog. Ihapog ang kuan. So, gisundan na ho ang akong anak ug unsa iyahang pilion guys. Ari siya sa mga drinks unsa nakapalit na siya og kuan ang kuan. Ah, putlong, ah, putlong ba 'yon? Oo. <laughs> Asa na ba to? Hain na ba tong akong anak? So may paliton pa nimo. Ah, puling kuro na daay ko. Patang. So mo na yung paliton daay nimo. Nahala. Puling kuro na daay ko. Hi guys, naamon duha huli mo ah. <laughs> Nag mga gwapa diri oh. <laughs> Ang akong mga silingan, mga gwapa. So tambay muna kami dito guys. So ayan, kumain ang aking anak. Tambay muna kami. So malamig dito. Di kagaya doon sa bahay. Mainit. <laughs> So okay, enjoy kuya, enjoy. Busog kasi ako guys, bahaw yung aking kinakain. Kaya ayaw ko nang, ayaw ko nan. <laughs> So kumain ako guys. Naibog ko ni A J. So bumili na lang ako ng ito. Bumili na ako guys. Kain tayo. So guys, human na mi nangaon guys sa seven eleven. Uli na kami. Uli na. So guys, thank you for watching and don't forget to like, hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. Bye-bye!